Sandali lang po, ate, sandali lang, mamaya.
Sayang, grabe.
So ayan guys, may nag-send sa akin ng video na yon at ano daw masasabi ko, bakit daw ganon ang ginawa ni Diwata. Ngayon ko lang nakita yung ganong ugali ni Diwata ah. Grabe, hindi ko matake, hindi ko maisip. Akala ko fake. Sabi ko, hindi ako naniniwala, fake yung video na yan. Hindi kayang gawin ni Diwatang isnabin ang kanyang mga tagahanga. Hindi ko alam kasi baka sa init ng panahon, siguro dahil pagod na siya, sobrang dami nagpapapicture sa kanya, kaya niya nagawa yung bagay na yon. May mali din talaga si Diwata kasi alam natin na sumobra na yung sikat niya. Naging instant celebrity na si Diwata. Siyempre, Diwata, yan po ang kapalit. Lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may kapalit, may kabayaran. Sumikat ka, yumaman ka. So, dapat yung mga fans, tatratuhin mo sila ng maayos. Yung dating kahit isnabin mo yan, walang pakialam yung mga tao sa'yo, hindi na po ganun. Kasi iba na po yung status mo. Sumikat ka, sinuportahan ka ng mga tao, sinuportahan ka ng mga kababayan natin. Siyempre, ang kapalit niyan, simpleng pa-picture lang. Real talk po yan ha, real talk. Kahit saan, kahit saan yan. Mga artista, pag inisnab mo yung isang fans mo, pangit po sa image mo yan. Ito, hindi ko binabash si Diwata ah, pero kasi, yan po ang kapalit ng kasikatan. Dapat i-entertain mo sila. Kasi wala, sumikat ka eh. Sila yung naglagay sa'yo sa pwesto mo. Sila yung nagpasikat sa'yo, sila yung nagpayaman sa'yo, yung mga taga-suporta mo, tapos ganun ang isusukli mo, tatalikuran mo, sasabihin mo, teka lang, tapos parang pabalang
Sandali lang po, ate, sandali lang, mamaya.
pagkakasabi mo. So, pangit po yun, Diwata. Hindi rin natin masisisi si Diwata, baka hindi niya pa kasi alam. Kasi biglaan lang siyang sumikat eh. Boom! Sa isang iglap, sikat na sikat na. So, syempre, hindi pa niya masyadong alam yung mga dapat niyang gawin, kung dapat ba lahat i-entertain niya, lahat ba magpapapicture siya. Pero ang kasagutan dito, Diwata, kung hindi mo alam, dapat po talaga itatrato natin lahat. Lahat! Kahit sino pa yan ng maayos. Okay? Ganito, halimbawa, pagod ka na talaga, hindi mo na kaya magpa-picture, sabihin mo lang po na maayos. Pwede po magpa-picture, ay, pasensya na po, medyo pagod po kasi ako ngayon eh. Baka pwedeng later na lang, babalik ako. Kausapin po natin ng maayos. Hindi po pwede yung parang susungitan natin, tapos tatalikuran. Siyempre, kahit sa akin mangyari yun, masasaktan ako. Oo, masasaktan ako. Siyempre, parang napahiya si nanay eh. 'Di ba? Yun lang po ang ayaw ko, yung parang napapahiya. Kasi alam natin, sikat na sikat ka na, dumayo pa yan, galing pang probinsya. Tapos isang picture lang ang gusto niya, grabe yung suportang binibigay sa'yo ni nanay, lahat ng video mo, sinishare niya. Tignan mo, dinayo ka pa talaga niya para makapagpa-picture sa'yo. Diwata, ang bait niyan. Tapos nung makita ka niya, ganun ang nangyari. Siyempre, kahit kaninong nanay mangyari yan. Guys, pagpasensya na po natin si Diwata, guys, sa mga nakakanood. Baka nga naman, hindi niya lang alam yung gagawin at saka baka pagod na siya o kaya marami pa siyang ginagawa.